At tayo'y nagbabalik para pag-usapan yung nangyari kay Yanna, yung incident na pamamakyo niya sa isang <laughs> pamamakyo talaga. Oo, namakyo siya eh. Sa pamamakyo niya sa isang naka-pick up, hindi maganda yung naging epekto kay Yanna dahil ngayon siya ay na-declared as persona non grata sa Zambales, mga tol. Aside doon, mukhang dinimanda pa siya ng naka-pick up, mga tol. So hindi magandang ano yon, hindi magandang bagay bilang isang influencer na may 400,000 followers. Tingnan muna natin yung kanyang video. Siya naman yung nag-upload nito eh, no? Ayan.
Bakit nga ba?
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba?
Okay. Ayan yung kanyang video, mga tol. I-ano na natin, no?
Dumbass. I decided to
Okay, tinawag niya ng dumb ass yung tao.
I noticed this truck has been herding lanes without checking his surroundings like a dumbass. I decided to speed ahead. Notice how he doesn't use the freaking side mirror or signal lights, like you're supposed to pay for it, like subscription.
Okay. Ayan.
Super good. Super good naman. Ayan, pick up! Sapakin natin.
Sapakin natin. <laughs> Ang tapang eh, no? Sasapakin, no? Eh, malay mo, kilala mo na ba kung sino yung nakasakay dyan? Hindi mo pa man kilala, no? Huwag basta-basta magsasalita, I know, ano lang yon. Salita lang yon na may kasama ka. Alam mo naman, no? Yung tao, human nature ng iba. Pagka marami, medyo matapang, nagyayabang, pinapakita na matapang ako, kaya kong gawin to, kaya kong... Yan, tingnan natin. Sinintay talaga. Ba't ka na mamakyu, boss?
Sorry, ano?
Mamamakyo ka.
Bakit nga ba? Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Bakit nga ba?
Alam mo kung lubok-lubok yung daan.
You tell me.
Okay.
Bakit nga ba?
Tell me.
No, you tell me. You tell me.
Huwag kang mamamakyo.
Bakit nga ba? You tell me.
Ginagitgit nyo kasi kanina eh.
May side mirror ka.
Ginigit-git nyo kanina, sabi.
Ako wala. Hindi ka gumagamit side mirror mo?
May side mirror ka, ako wala.
Dumbass.
Oh, tambas.
Pasensya na, boss.
Ikaw ang wag ganon. You use your side mirror. Bitches.
Pinagmalaki pa na walang side mirror na.
Huwag mo akong pikon eh, no?
Aba?
Mga ganyan ka pa. Sira ulo.
Napaka-disrespectful, no? Siguro tong batang to around, palagay nyo, ilang taon na siya, no?
I-disrespect lang yung tatay mo, gano'n, no? Yung tatay mo, kunwari yung tatay mo, oh, palagay ko kaedad ko na yung ano, <laughs> kaedad ko na yung lalaki doon eh. Tapos i-disrespect ka, nirerespeto ka sa inyo, nirerespeto ka kung may negosyante man yun, nirerespeto ka ng mga empleyado mo, nirerespeto ka ng pamilya mo, ng mga anak mo, tapos gaganunin mo, tatawagin mo dumbass or ipapakyo mo, di ba? Di maganda, di rin magandang ganon. Ngayon ito, nangyari na yung nangyari at ito nga sa comment may nakita ako, ang sabi dito, oops, overtake kanan, parang mali ka na, kinausap ka ng yung approach mo pasigaw. Si Bosita, Colonel Bosita, no? Siguro kilala nyo naman yan, no? Ay ano rin siya, no? May comment, no, tungkol dito. Pinanood ko yung video, tinapos ko. Rough road yung tinatahak nyo. Hindi pwedeng bilisan, masyado ng pick up yung takbo dahil matagtag yan at may mga unexpected na lubak na malalim. Pasensya na kahit pro rider tayo, ang mali dito ay si babae. Umovertake siya sa kanan na hindi dapat, okay? Umovertake siya sa kanan na hindi dapat. Hindi rin niya in-inform si driver ng pickup na gamit ang busina na o-overtake siya. O tama, pwede ka naman bumusina, no? Ang problema, blind spot yung overtake, masyadong malapit o dikit na sa pickup kaya di na nakita ng driver. Ang malala pa dito, si driver pa yung sinabihan niya na gumamit ng side mirror. Siya mismo walang side mirror. Yun nga, no? Yung motor. Sa kalsada, palaging pairalin natin ang pagpapakumbaba. Kung nagkamali man ang kasabayan mo sa kalsada, magtaas ka ng kamay. Hindi middle finger, no? Magtaas ka ng kamay. Dahil dyan, kadalasan natitrigger ang road rage. Gusto kong ipatawag ito sa LTO at para mabigyan ng tamang seminar sa paggamit ng kalsada at tamang behavior, no? Deserve, masayang lahat ng lokal ng Zambales. Ito ang sabi sa resolution number 2025-1469, declaring Yanna Motovlog persona non grata in the province of Zambales, whereas the Sangguniang Panlalawigan of Zambales has received numerous complaints regarding the actions and behavior of Yanna Motovlog. So hindi porke isa lang yung ano mo, hindi porke isa lang yung nagawang kalokohan or hindi nagustuhan ng isang lugar ay isa lang din yung magrereklamo, no? Pwedeng magreklamo din yung iba sa nakita nila sa video na nakita, pwede rin sila mag-submit ng reklamo tungkol doon, like na-offend sila, di tama to, ganon. Whereas said actions and behavior have been deemed detrimental, pasensya na, hindi ako marunong magbasa. <laughs> Detrimental to the peace, order, and welfare of the province and its constituents, and whereas the Sangguniang Panlalawigan finds it necessary to take appropriate action to protect the interest of the province and its people.
Now, therefore, be it resolved as it hereby resolved by Sangguniang Panlalawigan of Zambales that Yanna Motovlog is hereby declared persona non grata in the province of Zambales. Yanna Motovlog is prohibited. Sabi dito, prohibited eh. Prohibited from entering the province of Zambales except for legitimate purposes as determined by provincial government. Any violations of this resolution shall be subject to the penalties provided by law. This resolution shall take effect immediately upon its approval. At mukhang approved na. Oh. Ayan, napirmahan na, no? Ang pagkakaalam ko kasi, pagka persona non grata, pwede ka pa rin naman pumunta sa isang lugar, no? Yun yung pagkakaalam ko, pero kasi dito naka-indicate talaga na prohibited, no? From entering the province of Zambales. Meaning kasama dyan yung mga ano, like Olongapo, no? Sa Zambales din yata. Oh, Zambales din si Olongapo, no? Lahat ng mga nasa ano, lahat ng nasa province ni Zambales. Ang pagkakaalam ko kasi, ganon. Pagka persona non grata ka, pwede ka pa rin naman pumunta. Hindi ka lang welcome. Pwede kang i-decline ng mga ano doon, ng mga services, no? Hindi ka welcome, as in, hindi ka welcome. Hindi, malay natin, no? Pagka may nangyari sa'yo, na disgrasya ka, hindi ka tutulungan. Hindi natin alam. Pero dito kasi naka-indicate talaga prohibited, no? At ang problem na nakikita ko dito is, pwede ba siya? Sa mga nakakaalam, no? Tanong ko na rin sa inyo. Nakalagay kasi dito, naka-indicate is Yanna Motovlog. Meaning, pag pupunta siya doon as vlogger, as Yanna Motovlog, ay hindi pwede. Pero what if pupunta siya doon sa kanyang pangalan? No, siya rin naman yun. Alam naman natin, siya rin naman yun. Kunwari, ako, Chayd Talks is bawal na ako sa Pampanga. Pwede ba akong pumunta dito as Richard, no? Yun yung tanong eh. Kasi nakalagay dito kasi Yanna Motovlog eh. No, sana nilagyan ng open and close parenthesis, lagay yung pangalan. Hindi ko rin sure yun. Kaya tinatanong ko sa inyo kung pwede ba yung ganon. Ilagay nyo na lang sa comment kung pwede pagka ganyan para ano, para ma-edit nila. <laughs> Para ma-edit nila. Ayun na, yung nakita natin kasi talagang kung ikaw yung anak ng lalaki tapos narinig mo pa na bugbugin natin, no? Ganon, parang sapakin, bugbugin, no? Ganon. Maririnig mong ganon, ginaganon yung tatay mo, di ba? Hindi maganda eh. Hindi maganda, kaya yon na demanda pa siya. At sana dito may matutunan tayo, no? Sa pag-upload natin, maging careful tayo. Tignan muna natin kung yung mga anggulo ng mga ina-upload natin, kung mababash ba tayo, masisira ba yung buhay natin. Maliban na lang kung ano na yung appetite mo, no? Appetite mo sa mga bash. Yun, no? Na-enjoy mo, tapos natutuwa yung mga tao sa'yo, tapos biglang one day, biglang mga haters yung mga magko-comment sa ano mo, sa page mo, sa mga vlogs mo, sa mga videos mo. Masakit yung ganon, mga tol.
Akala mo, buong akala mo, kakampi mo lahat. Kahit magkamali ka is mapapatawad ka. Tandaan ninyo mga tol, mahirap or walang kapatawaran sa internet. No, lalo na sa social media, sa Facebook. Maraming mga Pinoy ang talagang mahilig mambash. Kaya pagkakabash-bash pa yung ginawa mo, solid. Ayan din, no, limited na lang yung mga makakapag-comment. Tinurn off na niya yung mga pagko-comment. Ayun, dito makakapag-comment ka pa. Pero dito, hindi na. Ayan, limited na daw. Tapos dito may 400,000 na tangang followers dito. Siguro lahat dito puro picture idol niya. <laughs> Okay, may 420K followers siya. Abangan natin kung bababa yan at babagsak yung number ng mga followers niya. Tignan natin kung babagsak. At ayun sa ano mga tol, sa social media, isang ano lang, isang pagkakamali lang pwedeng ika-depress mo, pwedeng ma-turn down yung page mo or yung mga social media accounts mo, at pwedeng mataya ang buhay mo. Isang pagkakamali lang pwedeng kasira ng buhay mo. No, yan yung tandaan ninyo mga influencers. Pag-iingat kayo lagi sa mga inaasal ninyo, lalo na may kamerang nakaharap. Ingat tayo bilang mga influencers, mga content creators. Magkaiba naman yun eh. Content creators at saka influencers mga tol. Although parang pareho, may pagkakaiba yung dalawa. So yun lang, abangan pa natin yung mangyayari dito sa motovlogger na to. So see you sa susunod nating video mga tol.